Hello, what's up guys? And ngayong araw na to ay magdi-discover na naman tayo ng bagong website. So, ang website na pupuntahan natin is yung Radio Garden. So, search nyo lang sa Google yung Radio Garden. And then, dun sa taas banda. So, Radio Garden. So, ano bang nasa Radio Garden? So, yung Radio Garden is collection of the public radio stations sa entire world. So, kung gusto nyo makinig sa mga public radio stations na available sa buong mundo, dito nyo siya pwedeng mapakinggan. So, kung gusto kayong makinig ng, like for instance, dito sa Japan, so maghanap kayo ng mga public radio station kagaya dito. So, dito banda sa lower left portion yung radio station pangalan J1 Radio Gold, and then yung location niya, Tokyo, Japan. So meron ditong volume, so pwede kayong makinig sa volume. So and then like punta tayo dito somewhere sa Korea, which is gusto niyo na ng K-pop. So actually gusto niyo makinig sa North Korea, merong North Korea dito. Gusto niyo makinig sa North Korea banda. So dito lang tayo sa bandang South Korea, Seoul. So tingnan natin yung mga musics nila dito. So mga ganong. So gusto niyo makinig ng K-pop, mga trend doon. So punta kayo dun sa radio station la. Punta tayo sa Pilipinas. Dito tayo banda. Saan tayo makikinig dito? Gusto ko doon sa ano eh. So dito merong Manila Bay Beach Radio. So One Radio Classics. Dito San Juan. Tingnan natin ano.
Sa 4, your ultimate music radio.
Salamat, Gina Mape. Samantala, internet, TV at Facebook nananatiling nangungunang pinagkukunan ng impormasyon at balita ng publiko batay sa isang survey. Detalye mula kay Rosemary.
So yun, kung gusto niyo makinig ng radio guys sa buong mundo, so scroll nyo lang dito yung kung saan kayo gusto makinig. And then, yun na, available na yung mga gusto nyong puntahan. <laughs> See, yun lang, see ya.